Mga kulot, ako ay nandini na sa aking baka. Ay nandini na ho ang aking baka eh. Nilabas na ho ni Pareng Dayo. Ay nandini ho ang aking daddy. Ang daddy ko ang nag-aalam ngayon. Titingnan ko ho. Baka ho'y wala rin ay sabi siya ho ang mag-aalam. Ay baka nagbabarek na naman. Ay no, ang aking daddy, pinupuntahan na ang aking bakang si Momo. Kung hindi nyo pa ho napapanood ang part 1 na re, ay panoodin nyo ho. Iyan ho, ay nawawala pa si Momo. Ngayon ay, ayun na si Momo. Yung dati kong vlog, kaliit-liit pa ni Momo. Ngayon ho, kalaki-laki na. Ay, daddy, ayusin mo ang talis. Baka ay makapulag, no? Adi sabi.
Ah.
Ay, gagalingan mo pagtali eh. Baka ay makatakas. Pagdating ko mamayang gabi, wala na rin yan. Ayun ho, si Momo, mga kulot. Yan hong maputing yan. Yan ho si Momo. Kalinis-linis. Hindi ho yan maitim. Yan ho ay maputi. Malinis ho yan. Yan ho pinapakain ho ng aking itay ng ano, malunggay.
Ah, hindi yung malunggay. Kalansing.
Ay, kalansing. Kalansing ho pala iyon. Hindi ho pala yung malunggay. Mali ho ako.
Oh, sabi ng daddy, mataba na daw. Parang gusto ibenta ng daddy.
Ay, wag! Ay, bibintay ko.
No, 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 no.
Sasabong lang naman.
Ay, papaanak mo
<laughs>
Ay, papaanakan ko pa ho yan si Momo.
ba?
Bago ibenta yung nanay, dapat ho malaki na ho ang anak.
Ah, parang kinukumusta ka kulot ni Momo. Lalapit sa iyo eh.
Hawakan mo si Momo. Oh.
Mama!
Ayan si Kulot. Oh, hawakan. Hindi. Oh, hawakan mo. Oh. Para magpapakain ng baka. Oh. <laughs> Hindi yan kayang ganyan kumain.
Hihigit!
Kaya mo lang. Oh. Diba? Mataba na ka.
Ay, mataba na ho si Momo eh.
Oh.
Aray, minsan lang kumain ng kalansing, pero lagi yung kinakain na rin yung parang ano, may tubig.
Trigo.
Trigo ang lagi kinakain ni Momo, kaya ako mataba.
Bait ni Momo.
Ano nga magpahawak?
Hindi. Kita mo, lagutukan eh. Sarap na sarap.
Minsan lang ho nakain si Momo ng ano, kalansing. Si Momo ay parang aso, puro dog food. Minsan lang nakain ng treats, kalansing.
Parang dog food. Oh, kita mo? Mabait yan. Gusto kainin na nga yung lalaki. Oh. Napaka, mabait yan pag lagi mo siya kinakain. Oh.
Tara na kami, sinusundan pa ho kami ni Momo. Bigay mo na yan.
Taba na siya, di ka?
Oho.
Oh, babay na ikaw kay Momo.
Pag ho kayo may garning baka, dapat ho kayo hindi maarte. Willing ho kayong lakadin aring mga garning kalalaking dahon kahit ho medyo makate. Ay babay ho mga kulot, nakikita niyo man ho. Nandun ho si Momong kataba-taba at puting-puti.